Hello po sa inyong lahat. Ngayon ay bagong app na naman po ang ating i-review. At ang app na ito ay si Pautang Peso. Ngayon, kung gusto mong malaman ang mga offer at charges nila ay panoorin mo ito. Pero kung nagmamadali ka naman ay mag-fast forward ka na lang. Una mong gagawin ay maglalagin ka muna sa kanilang app. May darating na O T P at may mga permissions. Pagkatapos na may bubungad na sa iyong offer, pero hindi pa yan ang pinaka-offer sa'yo kasi maglalagin ka muna at mag-fill up ng details tungkol sa'yo. Sa unang step ay lalagay mo yung mga basic information mo, yung pangalan, apelyido, anong I D, at yung birthday. Sunod ay yung detalye naman kung ikaw ay nagtatrabaho o may negosyo. Maglalagay ka nga din pala ng apat na contact number. Yung tatlo ay tungkol sa pamilya mo, kanilang mobile number, at yung isa ay yung sa iyong kaibigan. After nito ay i-upload niyo po yung napili mong I D kasama ng iyong selfie. Mag-upload ka din ng proof kung ikaw ay nagtatrabaho o may negosyo. Pagkatapos nun ay makakapunta ka ulit dito sa kanilang offer. Yung sa akin ay pinakamataas na offer ay two five, pero dahil nagtatry pa lang ako ay binawasan ko yan, ginawa ko lang one five dahil yun ang pinakamababa nilang offer. Pag-click mo ng isa dyan sa mga piling disbursement account ay ilalagay mo yung details ng iyong bank account or e-wallet. After po niyan ay bubungad na sa iyo yung kanilang breakdown kung magkano yung mga charges at interest rates. So ito na po yung sa akin ipapakita at ipapaliwanag ko po sa inyo. Pinili kong amount ng loan ay halagang one thousand five hundred. Pero sa one thousand five hundred na hihiramin ko ay nine hundred five na lang po ang aking marireceive. Kikita mo ay madaming charges basta ang kaltas nila lahat-lahat ay five hundred ninety-five. So ang date po ngayon ay October thirty at ang nakalagay na first schedule payment ko ay sa November five. So after six days lang po yung repayment na kanilang in-offer. Kaya sa mga nanonood po ngayon, kahit nagipit na gipit po tayo sa pera, ay pag-isipan pa din po nating mabuti kung itutuloy natin ang paghiram dito. Kasi hindi po biro yung kanilang mga service charge. Payo ko lamang po ay maging maingat po tayo sa pagpili. Kung sa tingin nyo po ay nagkaroon kayo ng idea sa pagpili ng mga loaning apps, ay pwede nyo po akong isubscribe at itap din ang notifications para updated po kayo sa aking mga uploaded videos. Hanggang dito na lamang po at salamat po sa inyong panonood.